Ayan o, sumampa na o, sa takot o. Buti na lang bagong ligo. Ala, <laughs> ano, natatakot ka? Wala pa? 5 minutes.
3 minutes na.
Okay, 3 minutes para mag alas 12. Yan, set up na natin ang ating ano, tawag dito. Ano tawag dito? Ano tawag dito? <laughs> Hindi kasi ako nagpapaputok eh.
Hindi yan fireworks yata.
Hindi, dito fireworks. Kwetis. Ayan. So, set up na natin ang ating Kwetis kasi 3 minutes na lang bago mag alas 12. Pero nag-aambon. Salamat pala sa ano, nag-sponsor ng Kwetis na ito. Shoutout sa iyo Kagawad Dudes and Ann sa nag-sponsor sa pampaputok. <laughs> Nag-ambon na. Kaso nag-aambon. Ano, madilim, wala tayong ilaw. Ito lang ilaw natin, oh. Tadam! Na si Mama. Gising din si Mama. <laughs> Purutot. Ito. Isa ring abanger, so wala kaming handa. Sorry. Ba't ka nandito? <laughs>
Uy, 1 minute!
1 minute. 1 minute to go.
11:59!
Tatakbo na, tatakbo tuloy. Uy, baka naman yung pagputok makapunta sa
Hindi yan. Time check. Oh, malapit na.
0 minuto, dua.
<laughs> 1 minute. Yung aso naman, takot na takot, oh. Takot na takot.
Pero nga, kinarigos ko. Pokpokan sa ito!
Dahil dapat managat, iparibo kanta, mali sa umala.
<laughs> Si Papap. Papap Dol!
Ay, kay tatay, duman sa kwarto ni tatay.
<laughs>
Ha? Duan, duman na ito. Abo.
Ano? Bakit? May ano inabang mo dyan? Ay.
Hindi na ma. Buti na lang, tumigil ang ambon.
Alas 12 na! Iyo na!
Yun na, alas 12 na! Happy New Year! Sige. <laughs> Ah, sisindihan natin to. Uy! Yun. Yun. Oh. <laughs> Si nanay, oh.
Happy New Year! Isa pa, isa pa. Ay, tuloy ko na naman kayo.
Itong butsan mo, may, oh.
Eh, hilingan na
Sindihan natin yan. Fountain, fountain.
Bubuksan pa to?
Ah, binubuksan pa ata yan.
Hindi ko alam.
Hindi ko rin alam yan eh.
Binubuksan.
Oh.
Lumayas dahil malas. Baka umalis si Chris Brown. Eh! Baka meron yan dito. Wala.
Pagod ba?
Hindi ko alam.
Dito? Dito yan.
Oh, sige, go.
Yaon yan.
Meron?
Ako ko na?
Ganito.
Tingin? Hanggang ngayon po, <laughs> hindi pa rin nahanap kung saan po sisindihan ang lintik na.
<laughs> Kaya nga. Hindi namin alam ang ano.
Ayan.
Ito.
Dito.
Yan. Sindihan natin to.
Uy, nay.
Ano to? Pagod.
Dahil manan. Money yan, mga fireworks lang.
Man.
Ano?
Warong barangay na yung tigil.
Ayo.
Wala.
May apoy, huwag kayo mag-ano.
Nag-ausok.
Hoy, Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year!
<laughs> Ay! <laughs>
Anong ano yan? Kwetis lang?
Ano to, fountain daw sabi ni Ann eh.
Wala man, baka mabigla na lang yan.
Tricycle din lamang kinaangbat. Tricycle.
Padara na, de. De! Padara na yung
Haling-hali man lamang sa Dimalas.
Ayaw, ayaw sumindi. <laughs>
De?
Elek. Oh, maambon na naman.
Hindi pumutok? Hindi pumutok?
Hindi eh.
Ay! Ina, ina.
Hindi pumutok? Hoy, ayusin mo at baka. Happy New Year!
Happy New Year!
Uy, Joe, ayusin ang pag, ano man ha, may mapuputukan ka. Hoy, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Takuton si Tisay! Ano yun?
Ayaw, hintayin na natin yan.
Ayun o.
Hindi ko alam kung paano yun, ano yun, ma. <laughs>
May mitsa yan.
Palibasa, hindi naman talaga ako nagpapaputok. Mali ata ang ano ko, pagsindi ko doon.
That's why.
Yun oh, sabi sa'yo eh.
Talaga ako ka.
<laughs> Kaya pag nasindihan na, wag na lalapitan.
Last ball. Happy New Year.
Happy New Year!
Happy New Year!
Ay, salpit.
Salpet?
<laughs>
Uy, ano?
Nag-aambon. Failed yung isa, di namin napasindi. <laughs> Happy New Year! Tingnan natin yung handa. Mga niluto. Pero nagkain na na kanina. Mga niluto. Kaldereta. Chicken carbonara. Chicken nuggets. Mga tinapay. Pansit. Chiffon cake. Yan lang. Oh, yan lang ang handa namin, no. Simple lang. Ito. Egg pie. Yun lang. Happy New Year. Bye-bye.